Sa mga pangunahing balita, lalaki sugatan matapos pagsasaksakin ng kanyang nagselos na live-in partner. Dalawang motorsiklo nagsalpukan sa Legazpi City. Isa patay, isa sugatan. Imbakan ng armas ng umano'y makakaliwang grupo na discovery sa Albay. At National Crime Prevention Week ipinagdiwang. One-Stop Information Shop at Crime Prevention Forum isinagawa.
Barangay.
Hindi ako makatulog.
Magandang gabi, narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ika-9 ng Setyembre. Sugatan ang isang lalaki sa Balatan, Camarines Sur matapos na pagsasaksakin ng kanyang live-in partner habang nakikipag-inuman. Nagselos daw kasi ang sospek sa isa sa mga kainuman ng biktima. Narito ang aking buong ulat. Sugatan ang isang lalaki matapos na pagsasaksakin ng kanyang live-in partner sa Zone 3, Barangay Luluasan, Balatan, Camarines Sur, alas 9 ng gabi nitong linggo, Setyembre 7. Kinilala ang biktima na si Elias Ruel, 46 anyos, habang kinilala naman ang sospek na si Elias Roda, 59 anyos, pawang mga residente ng nasabing lugar. Batay sa inisyal na investigasyon ng pulisya, nakikipag-inuman ang biktima kasama ang ilang kaibigan at kakilala nang biglang dumating ang sospek na nauwi sa mainit na pagtatalo na nagresulta naman sa pananaksak.
Sa pagkakaalam ko, ma'am, hindi Hindi po yun ang unang pagkakataon na nag-away. Pero hindi ko po alam yung ibang rason. So may nakapagsabi po sa akin, base po sa pag-imbestiga na palagi daw po yan, medyo may nagkakaintindi, may pagkakaintindi yang mag-live-in partner.
Dalawang tama ng saksak sa dibdib at likod ang tinamo ng biktima na agad naman na isinugod sa Bicol Medical Center sa Naga City. Selos naman ang itinuturong dahilan sa pananaksak ng sospek.
Nakita niya na may katabing babae yung asawa niyang lalaki, kaya siguro nagselos at nagkaroon po sila ng hindi pagkakanawaan. So pagkatapos po noon, sinaksak po ng babae yung asawa.
Pansamantalang nakalaya ang sospek matapos ang reglementary period. Sa ngayon, inaantay ng pulisya ang pinal na desisyon ng biktima kung magsasampa ng kasong frustrated homicide laban sa sospek. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Isa ang patay habang isa ang sugatan sa salpukan ng dalawang motorsiklo sa Legazpi. Blanko pa ang PNP sa kung ano ang sanhi ng insidente. May report si Danica Garcia.
Patay ang isang motorcycle rider matapos na makasalpukan ng isa pang rider sa Sitio Macaradat, Barangay Maslog, Legazpi City, bandang alauna ng hapon nitong linggo, Setyembre 7. Kinilala ang nasawing biktima na si alias Jules, 51 anyos, residente ng Barangay Buraguis, Legazpi City, habang kinilala naman ang sugatang rider na si alias Chris, 32 anyos, residente ng Barangay Maslog, Legazpi City. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Carlos Panya, tagapagsalita ng Legazpi City Police Station, patuloy pa nilang inaalam ang sanhi ng nangyaring head-on collision ng dalawang sangkot na motorsiklo.
Isolated yung area at saka wala rin CCTV sa area. So, yun ang ano natin doon na pinagtataka kung bakit yun ang nangyari sa kanila sa kabila ng masyadong malapad yung two-way yung kalsada. Wala naman silang overtaking na ginawa, nag-overtake sa wala. So, yun ang ating initial na finding sa kanila.
Alas 2 ng hapon ng parehong araw nang tuluyang bawian ng buhay si alias Jules habang isinusugod sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Patuloy naman ang ginagawang gamutan sa isa pang rider.
Pagka maganda na yung kalagayan ng isa natin biktima, may invite natin dito and of course, kung sino on the part doon ng pamilya, magre-represent at papag-usapan natin yung both side kung anong kanilang magiging usapan. Pagka hindi po nagkaroon ng settlement sa both parties, so yung buhay natin na yung buhay sa aksidente, possible po yung kakarapin niyang reckless imprudence resulting to homicide.
Kaugnay nito, nagpaalala ang pulisya sa mga motorista na maging disiplinado sa kalsada at sumunod sa batas trapiko. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Iba't ibang armas at mga pampasabog ang matagumpay na nahukay ng otoridad sa Malinao, Albay matapos ituro ng mga residente. Kuta din umano ang lugar ng mga makakaliwang grupo. May report si May Encinares.
Matagumpay na nahukay ng mga otoridad ang mga nakabaong armas at mga pampasabog na pagmamay-ari umano ng rebeldeng grupo sa Barangay Ogob, Malinao, Albay alas 2:30 ng hapon nitong Sabado, Setyembre 6. Kasama sa mga narecover ang isang shotgun, dalawang improvised explosive device o IED, isang rifle grenade launcher, mga bala at magazine, at dalawang CTG flags ng Kilusang Larangang Guerrilla 1 Sub-Regional Committee 5 BRPC. Ayon kay Police Colonel Noel Nunez, Provincial Director ng Albay Police Provincial Office, nakatanggap sila ng sumbong sa mga residente patungkol sa mga lalaking pabalik-balik sa lugar na kahina-hinala ang galaw. Ikinanta rin nila ang naturang arms cache.
May mga tao doon na allegedly na hindi taga doon. So nagbigay tip yung mga residente doon sa ating mga kapulisan na meron ng issue na gano'n. So yung ating mga kapulisan pumunta doon sa lugar na yon at meron ng hinala na ibinaon doon na mga armas.
Dagdag pa niya, wala namang nadakip na miyembro ng CTG, ngunit nagsisilbi umano ang lugar na kuta ng mga rebelde.
Actually, yung lugar na yun, kung masasabi natin sa assessment natin is kumbaga parang safe haven nila yun. Kumbaga para hindi sila mapaghinalaan na yung lugar na yun is infested. So doon nila tinatago. Napaka-importante nito kasi unang-una yung armas na pakikibaka nila, siyempre kung medyo wala na silang logistical resources, nababawasan din yung capability nila. So doon na nasusukol na natin sila dahan-dahan dahil yun nga, wala na sila halos resources.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng PNP SAF ang mga narecover na armas at mga pampasabog para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Himas karsel na ang rank 1 most wanted person ng Bicol matapos na makorner ng otoridad sa Batangas. Nahaharap umano ang sospek sa patong-patong na kaso ng pangahalay. May report si Mel Moral.
Matagumpay na naaresto ng mga otoridad ang tinaguriang Rank 1 Most Wanted Person ng Bicol sa ikinasang operasyon sa Calatagan, Batangas nito lamang Sabado, September 6. Kinilala ang suspect na isang 50 anyos na lalaki at residente ng Rapu-Rapu, Albay. Ayon kay Police Colonel Noel Nunez, Provincial Director ng Albay Police Provincial Office, inaresto ang suspect sa bisa ng dalawang warrant of arrest na ipinalabas ng korte ngayong taon para sa 21 kaso ng attempted qualified rape of a minor at isang kasong sexual assault. November 2024 nang magtago sa naturang bayan ang suspect at namasukan bilang caretaker.
Based dun sa ano natin, ano, sa ating ongoing investigation at saka yung sa ating intel report is binabacktrack pa natin, baka may mga other related ano pa siya, crimes na nagawa.
Sa ngayon, nasa kustodiya na siya ng Legazpi City Police Station para sa kaukulang disposisyon.
Patuloy niyo po kaming suportahan at makakaasa po kayo na lahat po ng information na binibigay niyo po is will be considered as confidential at umasa po rin kayo na agad po naming gagampanan po para hulihin po yung mga wanted person po natin.
Naging matagumpay naman ang operasyon dahil sa pinagsanib puwersa ng Rapu-Rapu Municipal Police Station, Regional Intelligence Division ng Police Regional Office Bicol, Albay Provincial Intelligence Unit, Legazpi City Police Station, Calatagan Municipal Police Station at Coast Guard Substation Calatagan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Susunod, mobile blood donation isinagawa sa Oas, Albay. At mahigit 1,000 individual lumahok sa fun run ng CSC Bicol. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo. Dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Matagumpay na ipinagdiwang sa lungsod ng Legazpi ang National Crime Prevention Week. Kasabay ng selebrasyon, nagkaroon din ng One-Stop Information Shop at Crime Prevention Forum ang NAPOLCOM Bicol. May report si Danica Garcia.
Bilang bahagi ng selebrasyon ng National Crime Prevention Week, nagsagawa ang National Police Commission o NAPOLCOM Bicol ng One-Stop Information Shop at Crime Prevention Forum na ginanap sa isang mall sa Legazpi noong Biyernes, Setyembre 5. Ayon kay Attorney Flora Remulacio, Chief ng Technical Services Division at kasalukuyang Provincial Officer ng Komisyon sa lalawigan, layunin ng aktibidad na magkaroon ng kamalayan ng publiko patungkol sa mga insidenteng nangyayari sa kanilang komunidad, lalo na sa mga krimen na naitatala sa rehiyon at kung papaano ito maiiwasan.
So basically, we would like to do it in the mall kasi mas maraming tao and kahit papaano makasama sila, maririnig nila. And we also provide entertainment through the efforts of the Kasurog, Bicol, Pro 5, PNP.
Isa sa mga pangunahing tampok sa aktibidad ay ang pagtalakay sa cybersecurity, crime prevention strategies, fire and safety strategies at katarungang pambarangay.
Bali, ang Katarungang Pambarangay Law ay hindi naman nabago yan sa atin. Matagal na 'tong batas na 'to and napapaloob to sa Local Government Code of 1991. Ang Katarungang Pambarangay Law ay Ang objective nito is to discourage indiscriminate filing ng mga cases sa court and in order din to declog yung mga court docket natin sa korte. Kasi kung wala ito, mga simpleng cases lang na pwede ma-settle within the barangay level, pwede na maayos doon, no need na to file sa court. So within barangay level pa lang, mariresolve na kung ano man ang mga hindi pagkakaintindihan, lalo na pag sa mga barangay, di ba usually ang ano dyan is mga away kapitbahay lang, ganun. So mababawasan yung mga indiscriminate filing and then after nyan, madedeclog yung court docket.
Sa crime situation man, ma'am, a total of 131 or 12% ng total crime na kinumpara namin ito sa first semester ng 2024 sa first semester ngayong 2025. So sa atin po, ma'am, na peace and order indicator, ito po, ma'am, yung mga krimen. Kagaya po ng 8 focus crime, mga frustrated at attempted incident, at non-index crime, at special laws. So bumaba po tayo ng 111.
Dinaluhan naman ang nasabing pagtitipon ng humigit kumulang 100 estudyante mula sa iba't ibang paaralan at opisyales ng mga barangay sa Legazpi. May tema ang aktibidad na pinalakas na pamahalaang lokal para sa ligtas na pamayanan. Pagpapatibay ng mga programa sa pag-iwas sa krimen sa ilalim ng Community and Service-Oriented Policing o CSOP System. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Mahigit sa 30 individual ang dumalo sa ginanap na mobile blood donation ng Oas Municipal Health Office. Mobile Kitchen ng Ako Bicol Party List nakatuwang din sa aktibidad. May report si Danica Garcia.
Isa si Freddy Rose sa mahigit 30 individual na nag-donate ng dugo sa mobile blood donation sa Barangay Banao, Oas, Albay kahapon, Setyembre 8. Kwento niya, matagal na siyang nagdo-donate ng dugo. Nais niya aniyang makatulong sa mga pasyente na nangangailangan nito at dumadalangin na madugtungan pa ang kanilang buhay.
Maganda siya sa katawan, nakakaginhawa, pati nakakaalis siya ng mga toxic sa katawan. Pan-detox-detox na rin, ganun. Nakakaginhawa talaga. Basta every 3 months lang para maging malusog lang, ganun po.
Nag-donate din ng dugo si Punong Barangay Wilson Rellama at Punong Barangay Janice Republica ng Barangay Kalpi.
Nagpapasalamat ako una sa RHU ng Oas, lalo na kay Ma'am Nurse. Yan ang nurse namin, siya nag-organize nito na dito lang ma-event yung. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List, lalo sa inyo, ma'am, na nakarating kayo dito, natulungan yung lalong nadagdagan yung effort ng mga nagpapakuha. Kasi yung iba hindi man sila magpapakuha, may dumating na mga ano, galing sa Ako Bicol, kaya nagpakuha sila. Sa barangay ko, apat na barangay kami nag-ano, join ngayon dito.
Sobrang pasalamat ko po, ma'am, sa barangay ko na nagkaroon po ako ng 12 donors. Ang napakalaking tulong po para sa mga nangangailangan, ma'am, ng dugo.
Bilang suporta sa aktibidad, naghatid din ng libreng pagkaing lugaw ang mobile kitchen ng Ako Bicol Party List.
Well, kami po sa Ako Bicol Party List, sa pangunguna ni Congressman Zaldy Co, ni Congressman Pido Garbin at ang ating Executive Director na si Cong Jil Bongalon ay nagpapasalamat po sa laking tiwala po na ibinibigay po ng mga kababayan natin dito sa Oas, Albay, partikular na po dito sa Barangay Banao, Oas, na binigyan po nilang tiwala yung Ako Bicol na maging isa sa parte ng kanilang activity ngayong umaga. At bilang suporta po ng Ako Bicol, kami po ay nagdala po ng mobile kitchen. Nakita niyo po doon. At nagdala po kami ng pagkain na lugaw para pagkatapos na mag-donate ng ating mga kababayan ay makakain sila ng masarap na lugaw. At nagdala rin po kami ng hygiene kit. At laking pasasalamat din po sa ating mga tumulong din sa Ako Bicol Party List tulad po ng Tanchuling General Hospital at ang Baby Ko at yung Children International para po dun sa kanilang mga sabon na ipinamigay.
Naging posible naman ito sa pangunguna ng Oas Municipal Health Office. May tema ang aktibidad na sulong sa pagtulong, ang dugong Pilipino, dugong bigay, dugong buhay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Umabot ng mahigit sa 1,000 individual ang naitalang lumahok sa fun run ng CSC Bicol noong weekend. Layon daw ng aktibidad na makalikom ng pondo para makapagpaabot ng tulong sa mga pamilya ng mga yumaong huwarang kawani ng pamahalaan. May report si Hercules Barbacena.
Kabuuang 1,462 individual ang lumahok sa isinagawang fun run ng Civil Service Commission Bicol nitong weekend. Ang aktibidad ay dinaluhan ng mga empleyado mula sa pribado at pampublikong opisina, estudyante at running enthusiast mula sa iba't ibang lugar sa rehiyon. Si JD na isang estudyante, wala naman daw planong makipag-unahan pero napasarap daw ang kanyang pagtakbo hanggang sa hiranging ikaunang runner na nakarating sa finish line.
Ano, di po talaga ako nakapag-prepare kasi ano, ang sabi ko nga, sasamahan ko lang si mama dito. Pero yun nga, nakaano pa rin, survive yung since 5 kilometer yung ruta, nakaka-challenging siya, pero success pa rin.
Ang empleyado naman ng pamahalaan na si Patrick na isa rin sa mga dumalo, ipinagpapasalamat ang inisyatibong ito ng CSC.
Sumali lang sila dahil masaya to at yun ang ehersisyo, importante sa atin. Yun lang.
Ayon kay CSC Bicol Regional Director Attorney Daisy Bragais, ang aktibidad ay kaugnay pa rin sa pagdiriwang ng komisyon sa kanilang ika-125 na anibersaryo. Ginagawa nila ang fun run taon-taon para makalikom ng pondong pangtulong sa mga pamilya ng mga namatay na lingkod bayan.
Ang tema po ngayon ang ganda kasi bawat kawani, lingkod bayani, puso, dangal at galing para sa bayan. Hindi lang po ito tema ngayong taon, but ito po ay call to action. Kasi pag iniisip mo siya, dapat maramdaman mo, lalo na yung mga sa lahat ng civil service, mga civil servants, dapat nararamdaman natin na andyan pa rin yung ating puso, dangal at galing na magsilbi para sa bayan.
Nagpapasalamat din ang direktor sa lahat ng mga dumalo at naging bahagi ng tagumpay ng fun run.
Yung mga gusto pong manood, welcome po kayong manood sa SM City Legazpi. Nakapalabas po sa aming official Facebook page yung mga oras kung kailan po ito available. At magkakaroon din po kami ng tree growing activity sa September 17 and then mobile blood donation next week po, Friday.
Samantala, nitong Biyernes ay nagsagawa rin ng job fair ang CSC Bicol sa isang malaking mall sa Legazpi City na bahagi rin ng kanilang anibersaryo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Rose Bilista. Salamat!